Akala ko naman kasi nagbibiro ko eh. Ay, ano to? Yung, yung sa P E class, C P R. Ay. One, two, three. One, two, three. Uy! Tiago! Buti naman, nagising ka na. Eh, pinag-alala mo ako eh. Oh. Ay, naku.
Okay na.
Hmm.
Thank you.
Sira! Bawal pa yan, bata pa tayo. Lunod ka na nga dun, tapos magbibiro ka pa ng ganyan. Huwag ka nang gagawa ng ganun ulit, ha? Sorry.
Angge, baka nailang ka. Kasi hinahawakan ko yung kamay mo.
Hindi ah, sa umpisa lang to, masasanay din ako. Masarap pala sa feeling yung may holding hands kang boyfriend eh.
Angge in the house!
Ay! Magka H H W W pa sila. Holding hands and walking.
Tapos mamaya, sitting on a tree na yan. Tapos K I S S
And then, I S S I
Oh. Oh my God,
I N G.
N G.
stop! Tingnan mo, nagsistart na yung march. Let's go. Let's fix up. Let's go, guys.
K J mo.
Ay, hindi.
K J.